Naghatid ang mga drone ng Ukraine ng isa sa pinakamabigat na dagok sa Russia. Huminto ang halos tatlumpu't walo porsyento ng kapasidad ng oil refinery sa Moscow, kaya nagmamadali ang Kremlin pigilan ang epekto nito. Mga pagsabog, naglalagablab na apoy at makapal na itim na usok, ito ang mga pinakabagong palatandaan. Ang digmaan ay tumatama na mismo sa puso ng ekonomiya ng Russia.
Ang sitwasyon sa Russia ay mabilis na lumalala. Walang katapusang pila, mga desperadong Ruso.
Meron siyang flight na kailangan habulin.
Grabe, tingnan mo doon sa gitna mismo.
Tingnan mo, bobombahin niya. Nakuha mo ba yon?
Oo. Grabe, putik, tatamaan tayo ng shockwave.
Nagbibiro ka ba?
Tingnan mo yan.
Ayos lang ang lahat.
Grabe, tingnan mo ang mga apoy. Nako, tingnan mo ang mga apoy.
Grabe, ano ba yan?
Hindi kapani-paniwala ito.
Nasusunog ang mga repineria, tatlumpu't walong porsyento ng kapasidad ng pagpipino ay nawasak. Pero si Putin, alam mo may plano siyang B. Nasusunog ang mga repineria, mga parusa mula sa kanluran. Walang problema, binibili ng China at India ang lahat at gumagana ito. Sa ngayon, hanggang sa ikadalawamput dalawa ng buwang ito. Hanggang sa may ginawa si Trump na tuluyang nagbago ng laro. Ikadalawamput dalawa ng Oktubre, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang petsang ito ay papasok sa kasaysayan bilang araw na nagsimulang gumuho ang estratehiya ni Putin. Noong araw na yon, inanunsyo ng Kagawaran ng Pananalapi ng Estados Unidos ang isang bagay na hindi pa naganap. Dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Russia, ang Rosneft at Lukoil, ay isinama sa listahan ng mga espesyal na itinalagang nasyonal. Kung di mo alam ang ibig sabihin nito, ipapaliwanag ko sa iyo ng simple. Kapag napasama ang isang kumpanya sa listahang ito, lahat ng ari-arian nila sa Estados Unidos ay agad na nai-freeze. Bawal sa mga Amerikano o kumpanya nila ang makipagnegosyo sa kanila. Pero ang pinakamahalaga, kahit anong bangko, kahit anong kumpanya ng seguro, kahit anong kumpanya ng transportasyon sa buong mundo na makipagnegosyo sa mga kumpanyang ito, nanganganib na mapatawan din ng parehong mga parusa. Parang naging nakakalason ang mga kumpanyang ito, wala nang gustong lumapit sa kanila. At dito tayo napupunta sa isang mahalagang punto. Dahil ang Rosneft at Lukoil ay hindi maliliit na kumpanya. Kontrolado nila ang apatnapung porsyento ng kabuuang produksyon ng langis sa Russia. Halos kalahati ng lahat ng export ng langis ng Russia ay nagmumula sa dalawang kumpanyang ito. Ang paglalagay sa mga higanteng ito sa blacklist ay parang pagputol sa dalawang pangunahing ugat ng ekonomiya ng Russia.
Tingnan mo, malalaking parusa ito laban sa dalawang pangunahing kumpanya nila ng langis. Umaasa kaming hindi ito magtatagal at maresolba na ang digmaan.
Pero si Trump at ang kanyang grupo ay lumayo pa. Nagpatupad sila ng tinatawag na panuntunan ng limampung porsyento. Anumang subsidiary na limampung porsyento o higit pa ang kontrol ng Rosneft o Lukoil, automatikong mapapasama rin sa blacklist. At nangyayari ito kahit hindi pa nabanggit ang pangalan nito. Pinalawak ng hakbang na ito ang saklaw ng mga parusa ng labis. Bigla, daan-daang maliliit na kumpanya ang naging untouchable din. Ngayon, baka iniisip mo, sandali lang. Matagal nang sinasanction ang Russia, di ba? Anong kakaiba ngayon? Well, ang pagkakaiba dito ay matindi. Ang mga dating parusa ay gumagana gamit ang price cap. Simple lang ang ideya. Pwede kang bumili ng langis mula sa Russia, basta't babayaran mo ito ng hindi hihigit sa animnapung dolyar bawat bariles. Isa itong pagtatangka na bawasan ang kita ni Putin nang hindi tuluyang inaalis ang langis ng Russia sa merkado. Kapag biglang nawala ang langis ng Russia sa pandaigdigang merkado, tataas agad ang presyo ng langis at maapektuhan ang lahat. Ang mga bagong parusang ito ay lubos na naiiba. Wala nang price cap, wala nang pwede kang bumili, pero may diskwento. Ngayon, bawal na. Tapos na. Isa itong total na blockade. Malinaw ang mensahe. Bawal makipagnegosyo sa mga kumpanyang yan kahit kaunti. Kapag sumubok ka, mapaparusahan ka rin. Dito napapasok ang pinakamatalinong bahagi ng estratehiya ng Amerika. Nagbigay sila ng palugit sa pamamagitan ng mga pangkalahatang lisensya isandaan at dalawamput anim at isandaan at dalawamput pito. Binigyan ng Estados Unidos ang buong mundo ng eksaktong tatlumpung araw para putulin ang koneksyon sa mga kumpanyang Ruso na ito. Hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre, kailangang tapusin ng lahat ng kumpanya ang kanilang mga kontrata, kanselahin ang kanilang mga order, at putulin ang lahat ng ugnayan sa Rosneft at Lukoil. Malinaw ang babala, paubos na ang oras, pumili na kayo ng panig. At yan mismo ang ginawa ng China at India. Pero bago mo maintindihan kung bakit nila ginawa ang desisyong yon, kailangan mong maintindihan kung gaano kalaki ang problemang kinakaharap ni Putin dahil dito. Binibili ng China ang apatnapu't pitong porsyento ng lahat ng langis na ine-export ng Russia, habang ang India naman ay bumibili ng tatlumput pitong porsyento. Pinagsama, ang dalawang bansang ito ang responsable sa mahigit walumpung porsyento ng mga export ng langis ng Russia. At narito ang nakakagulat na detalye. Sa mga import na natatanggap ng India mula sa Russia, animnapu't anim na porsyento.
Ay galing mismo sa dalawang kumpanyang ito na kakasampa lang ng parusa. Sa China, eighty to ninety porsyento ng import mula Russia ay dumarating sa pamamagitan ng barko. Eksaktong uri ng transportasyon na umaasa sa mga insurance mula sa kanluran, mga bangko sa kanluran, at mga serbisyong pandagat ng kanluran. Kaya, nang ipataw ni Trump ang mga sanksyon na ito, ang China at India ay naharap sa isang imposibleng pagpipilian. Sa isang banda, mura ang langis mula sa Russia. Sa kabilang banda, ang access sa merkado ng Amerika, sa sistemang pinansyal na dolyar, at sa buong estrukturang pang-ekonomiya ng kanluran. Ginawa nila ang kalkulasyon. Malaki ang pagdepende ng ekonomiyang Tsino sa pag-e-export papunta sa Estados Unidos. Ganoon din ang ekonomiya ng India. Ang pagputol sa sistemang pinansyal ng Amerika, panganib ng sekundaryang parusa, at pagkawala ng access sa pinakamalaking pamilihan kapalit lang ng diskwento sa langis ng Russia ay hindi sulit. Kaya, mabilis dumating ang sagot. Sabi ng Reuters, huminto ang mga pangunahing state-owned companies ng China sa pagbili ng Russian oil na dumarating sa barko. Sa India, inanunsyo ng mga repineria tulad ng Reliance na malaki ang kanilang babawasan sa pagbili mula sa dalawang kumpanyang Ruso na ito. Isa itong makasaysayang pagbabago. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang digmaan, tinalikuran si Putin ng kanyang pinakamalalaking kaalyadong pang-ekonomiya. Pero narito ang isang bagay na kailangan mong maintindihan. Hindi lang sa larangan ng pananalapi inaatake si Putin. Inaatake rin siya sa dalawang harapan ng sabay. At ang kombinasyong ito ang nagtutulak sa ekonomiya ng Russia sa pagbagsak. Habang pinipigil ng Estados Unidos ang pananalapi ng Russia, winawasak naman ng Ukranya ang kakayahan ng Russia na magproseso ng langis. Mula noong Agosto, tinatamaan ng mga drone ng Ukranya ang mga refinery sa buong teritoryo ng Russia. Labing-anim sa tatlumpu't walong refinery ng Russia ang tinamaan na. Ang ilan dito ay paulit-ulit pa. Ang resulta, labing-apat na porsyento ng kabuuang kapasidad ng pagre-refine ng Russia ay nawasak o hindi na gumagana. At narito ang mahalagang koneksyon na kailangan mong maintindihan. Si Putin ay maaaring may krudong langis na lumalabas mula sa lupa, maaaring may bilyon-bilyong bariles na reserba. Pero kung hindi niya kayang gawing gasolina, diesel, at fuel ng eroplano ang krudong langis na iyon, para saan pa? Ang mga refinery ang nagsisilbing balakid at lalo pang pinipiga ng Ukraine ang balakid na iyon. Kaya mo nakikitang pumipila ang mga Ruso para sa gasolina. Hindi dahil naubos na ang langis, kundi dahil binomba ang mga refinery na nagko-convert ng langis papuntang gasolina. Dahil malaki ang nabawas sa kakayahan nilang magproseso. At dahil sa mga parusa na nagputol sa access ng Russia sa mga kagamitan at teknolohiyang kanluranin, lalong nagiging mahirap at magastos ang pagkumpuni ng mga refinery na ito. Mahal ito, doble ang dagok.
Sa isang banda, pinutol ng mga parusang pinansyal ang mga bumibili ng langis ng Russia. Sa kabilang banda, sinisira ng mga pisikal na pag-atake ang kakayahang gawing kapaki-pakinabang na produkto ang langis na ito. Parang hinihigpitan ang lubid sa leeg ng ekonomiya ng Russia. Palakas ng palakas ang higpit at lalong nahihirapan silang huminga. At ramdam na ramdam ito ng mga Ruso. Sa sinakop na Crimea, kinailangan ng gobyerno na magpatupad ng rasyon. dalawampung litro lang ng gasolina bawat tao. Sa iba't ibang rehiyon ng Russia, nagrereklamo ang mga driver na kailangan nilang pumunta sa lima, anim na gasolinahan bago makahanap ng gasolina. At kapag nakahanap sila, umaabot ng ilang oras ang pila. Isang babaeng Ruso ang nagvideo ng sarili niyang sitwasyon at nagsabi ng isang bagay na sumasalamin sa lahat. Bumalik na ang Unyong Sobyet.
Hindi ko alam ang gagawin ko. Walang gasolina. Walang gasolina sa mga gasolinahan. Meron lang sa ilang mga lungsod.
Ano ba talaga ito? Isang uri ba ito ng Unyong Sobyet o ano?
Hindi naman sobra ang paghahambing na yan. Para sa mga nakaranas ng pagbagsak ng Unyong Sobyet noong huling bahagi ng dekada otsenta at simula ng dekada nobenta, nakakakilabot na pamilyar ang mga eksenang ito. Walang katapusang pila, kakulangan ng mga pangunahing produkto, at ang pakiramdam na bumabagsak na ang sistema. Isa ito sa pinakamasamang maaaring mangyari sa isang autoritaryong pamahalaan. Dahil maaari mong itago ang bilang ng mga nasawing sundalo, maaari mong manipulahin ang mga estadistikang pang-ekonomiya, pero hindi mo kayang itago ang dalawang oras na pila sa gasolinahan. Ipinapakita ng mga numero na unti-unting namamatay ang pag-asa. Isang kamakailang survey na inilathala ng mga pahayagang Ruso ang nagpakita na dalawampu't pitong porsyento lamang ng mga Ruso ang naniniwalang gaganda ang buhay sa susunod na anim hanggang labindalawang buwan. Noong Abril ngayong taon, nasa tatlumpu't siyam porsyento ang bilang na iyon. Sa ilang buwan, halos kalahati ang ibinaba ng tiwala. Dalawang katlo ng populasyon ng Russia ay hindi nakakakita ng solusyon, hindi nakakakita ng pagbuti, tanging nakikita lang ay ang lalo pang lumalalang sitwasyon. Pero hindi ba kayang ayusin ni Putin ito? Wala ba siyang planong C? Sa teknikal na usapan, meron. May ilang alas pa si Putin at ang pangunahing alas niya ay ang tinatawag na Shadow Fleet. Ito ay network ng daan-daang lumang barko, karamihan mahigit dalawampung taon na, na binili para maghatid ng langis ng Russia. Hindi umaasa sa mga serbisyo ng kanluran, gumagamit ang mga barkong ito ng mga bandila ng kaginhawaan mula sa mga bansang tulad ng Gabon. Pinapatay nila ang kanilang mga Global Positioning System tracking system para maglaho sa radar. Gumagawa sila ng ship-to-ship na paglilipat ng kargamento sa laot.
para itago ang pinagmulan ng langis. Dahil dito, inilagay na ng Europa sa blacklist ang limang daan at limampu't pitong ganitong mga barko. Hindi na sila pwedeng dumaong sa mga pantalan sa Europa. Nanganganib maparusahan ang mga kumpanyang nagtatrabaho sa mga barkong ito. At kahit na may ilang mga pantalan sa Asya o Gitnang Silangan na tumatanggap pa rin ng mga barkong ito, palaki ng palaki ang panganib. Si Putin ay sinusubukan ding gumamit ng mga alternatibong pera, lalo na ang Chinese yuan. Layunin ng ideya na magtransaksyon sa labas ng dolyar para makaiwas sa parusang ipinapataw ng Amerika. At gumagana naman ito hanggang sa isang punto. Bawat dagdag na komplikasyon, tagapamagitan, transaksyon, gamit ang hindi likidong pera o kahina-hinalang barko ay may katumbas na gastos. Lahat ng ito ay nagpapababa ng tubo. Para mabili ang langis gamit ang mapanganib na imprastruktura, kailangan ni Putin mag-alok ng mas malalaking diskwento. Baka dalawampung porsyento, baka tatlumpung porsyento, baka higit pa. At kahit ganoon, mas maliit pa rin ang dami. Mas kaunti ang gustong sumugal, kaya mas konti ring bangko ang nais magproseso ng bayad at insurance company na gustong mag-insure ng barko. Parang nagnenegosyo ka na may nakatali ang isang kamay sa likod mo. Kaya naman, kaya, kaya. Pero magiging mas mahirap, mas mahal, at mas kaunti ang kikitain. Para sa bansa na kailangan ng kita para suportahan ang digmaan, bayaran ang sundalo, bumili ng armas, at panatilihing gumagana ang ekonomiya, mahalaga ang mga margin na ito at napakahalaga niyan. Ngayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang bagay. Hindi agad babagsak ang ekonomiya ng Russia dahil sa mga sanksyon. Hindi ito magiging dramatikong pangyayari na biglang titigil ang lahat. Hindi ganoon ang digmaang pang-ekonomiya. Isa itong mabagal na proseso. Isa itong digmaan ng pag-uurungan. Araw-araw, unti-unting humihirap ang sitwasyon. Bawat linggo, unti-unting nababawasan ang kita. Bawat buwan, lalong nagiging mahirap makahanap ng mga handang mamimili. Parang yung metapora ng lubid sa leeg, hindi ka agad nito pinapatay. Pero sa bawat bagong parusa, sa bawat bagong pag-atake sa isang refinerya, sa bawat bagong bansa na nagdedesisyong huwag nang sumugal, lalong humihigpit ang lubid. At lalo kang nahihirapang huminga. Lalo kang nahihirapang panatilihing gumagana ang lahat. Lalo kang nahihirapang bayaran ang mga gastusin ng digmaan. At may mahalagang usapin din dito. Hindi lang sa tamang kagamitan nakadepende ang tagumpay ng estratehiyang ito. Nakasalalay ito sa political will, nakasalalay ito sa aktibo at tuloy-tuloy na pagbabantay. Nakasalalay ito sa tuloy-tuloy na pagsasara ng puwang ng Estados Unidos at Europa, pagpataw ng parusa sa bagong tagapamagitan, pagsubaybay sa Shadow Fleet at pagpapatuloy ng presyon. Nagtataya si Putin na mapapagod ang kanluran, na mababasag ang pagkakaisa at magiging masyadong malaki ang mga gastusing pampulitika. Na sa paglipas ng panahon, titigil ang mga tao sa pagbibigay pansin at muling magbubukas ang mga puwang. Iyan ang kanyang taya.
Pagtitiis, paghihintay na sumuko muna ang kabilang panig. Ang tanong ay hindi kung kayang lampasan ng Russia ang mga parusang ito. Ang tanong ay, sa anong halaga at hanggang kailan? Dahil bawat araw na lumilipas, lalong tumataas ang gastos. Araw-araw, lalong hirap bayaran ang mga sundalo, lagyan ng gasolina ang mga tangke, at gawing kontento ang mga tao. Nang tanungin si Trump tungkol sa pahayag ni Putin na sinabi ng Russia na immune sila sa mga parusa, sumagot siya ng may ngiti. Buti na lang at ganyan ang pakiramdam niya. Sasabihin ko sa iyo matapos ang anim na buwan. Tingnan natin kung gagana ito. Anim na buwan ang palugit na binigay ni Trump.
Ang Pangulong Putin ay halos sinabi ngayon na ang Russia ay immune sa mga parusa ng Sinabi niya na hindi ito makakaapekto ng malala sa ekonomiya ng bansa. Mali siya.
Masaya ako sa nararamdaman niya. Maganda iyan. Ikukwento ko sa iyo ito pagkalipas ng anim na buwan. Tingnan natin kung ano ang mangyayari.
At sa susunod na anim na buwan, malalaman natin kung gagana ba talaga ang estratehiyang ito. Kung ang kombinasyon ng matitinding parusang pinansyal at pisikal na pag-atake sa mga refinery ay sapat na para pilitin si Pangulong Putin na magbago ng direksyon. Pero may isang bagay na malinaw na. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang digmaang ito, ang estratehiyang pang-ekonomiya ni Putin ay hayagang nabibigo. Ang kanyang pinakamalalaking mamimili ay tumalikod na sa kanya. Ang kanyang mga tao ay nakapila at ang kanyang mga politiko ay tinatawag na deklarasyon ng digmaan ang mga parusa. At kapag nakita mo si Medvedev, ang dating pangulo ng Russia, na nagbibigay ng agresibong mga pahayag tungkol sa tunggalian laban sa Estados Unidos, alam mong nararamdaman na nila ang presyon. Ang digmaan para sa Ukraine ay hindi lang magpapasya sa mga larangan ng labanan. Magpapasya rin ito sa mga silid-pulong ng mga bangkong Tsino, opisina ng mga repinerya sa India at gasolinahan sa Russia, kung saan karaniwang tao ay naghihintay ng gasolina. At sa sandaling ito, sa unang pagkakataon, natatalo si Putin sa bahaging iyon. Ang tanong ngayon ay hindi na kung babagsak ang ekonomiya ng Russia. Ang tanong ay kailan at ano ang kayang gawin ni Putin bago ito mangyari. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo ba, ang Tsina at India ay talagang mananatili sa kanilang posisyon laban sa Russia o babalik sila sa pagbili ng langis ng Russia kung mag-aalok si Putin ng mas malaking diskwento? I-comment ang iyong opinyon. Kung nakatulong ang video na ito sa pag-unawa ng nangyayari sa ekonomiyang Ruso, i-share mo ito sa kakilala mong kailangang makita ito at mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na video tungkol sa paksang ito. Ang susunod.